Kanta, mabilis, malakas, masaya.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Barangay, magandang hapon po sa atin lahat. Birthday po ni Nancy ngayon. So, may konting sorpresa kami sa kanya, mga kababayan. Samahan niyo ko, kantahan natin siya ng happy birthday. Kung ano kaya magiging reaksyon ni Nancy. No?
Kaya naman ko na.
Samahan niyo po kami. Tara.
So, dito po pa sa Daddy.
Ay, kaya naman kita like say talaga kakako. Na.
Happy birthday to you. Kanta na. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kumusta si Nancy dito? Ha? Kumusta ang baby ko? Ha?
Baby mo, Goldilocks.
<laughs> Happy ka ba sa birthday mo? Ano sasabihin ni Nancy kasi?
Ay, wait, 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 kasi talaga na ako. Hello, kata ko, kosa.
Happy ka ba kasi birthday mo ngayon? Ha? Happy ka?
Yes, okay.
Ha? Halika. Saan tayo kakain? Meron doon?
<laughs>
Hayaan niyo muna, tara. Celebrate tayo, tara. Doon tayo sa ano. Doon tayo sa, dito tayo sa kubo para maluwag. Pwede ba doon? Maayos ba? Tara. Doon. Maylin, halika, kain tayo. Halika. Doon tayo. Halika, doon tayo sa kubo kakain, ha? Halika. Maylin, halika, kakain tayo. Oh, tawagin mo si Maylin. Pakainin natin. Tara. Yehey!
Kain na pa, kasa pa.
Dito tayo, dito. Halika.
Nasaan?
Happy na birthday pa. Dali, dali, kasi magbo-blow ka ng candle. Ay, madilim yata. Okay lang? Ito, to. Kunin nyo yung lighter. May lighter ba dyan?
Ayun na.
Sige. Kanino?
Sa kanya.
Mahirap yan. Yan, pasensya na kayo, mga kababayan.
Ayaw ko yan.
Ha?
Gusto ko, alis tayo.
Gusto mo alis tayo?
Oo.
Oo, kain muna tayo bago alis. Ha?
Ako doon ako kakain.
Ha?
Sa puntahan.
Saan? Kakain muna tayo.
Sa Mang Inasal Na lang.
Si Marites, kuha kang ano.
Kayo nakakain dyan.
Kuha kang mga Ha?
Kayo na ang kakain. Kayo na lang ang mantika, ayan pa. Sino ganan mo kaon yan nga mamapagtong sa mantika?
Ayan oh, ganda oh. Tingnan mo oh.
Oo. Diyan lang yan. Kakainin namin yan.
Oo, kakainin natin ha.
Oo, tapos ayaw ko na. Ante! Ikaw ba si Mama Bibit?
Doon kayong dalawa, Ate, Ante Marites.
Si Mama Bibit.
Teka, doon. Paupuin mo siya rin. Dito siya.
Si Mama Bibit, kaya parang si Mama Bibit.
Doon ka. Dito ka.
Dinidilaan ako ni Dog. Dito muna ako.
Dinidilaan ka ni Dog.
Dito
tayo. Uy, happy birthday, Nancy. Wow!
Yay! Halika, kanta tayo. Doon. Halika, Bi. Dali, kakanta tayo. Halika.
Kana, ang uuwi daw siya probinsya pa.
Halika. Stand up. Stand Oo.
Uuwi siya probinsya. Uuwi siya.
Kanta tayo. Isang kanta, mabilis, malakas, masaya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday.
Ikaw, birthday ka.
Ba naman yung mga kumakanta eh.
Birthday ka.
Happy birthday.
Ikaw.
Happy birthday to you. Wish.
Wish, wish na.
Yay! Anong wish ni Nancy? <laughs> Isa pa. Anong wish ni Nancy?
Ah,
Anong wish ni Nancy?
Why sa 9, 19, 12, 71?
Oh.
December.
Happy ka sa birthday mo?
Yeah, Rosie.
Ah,
Friday spelled.
Masaya ka ngayon?
Oo.
Oh, very Anong sabi?
Sabi niya kanina, Papunta daw siya dito sa bahay mo.
Ay, very good. Oh, walang problema. No?
Opo.
Oo. So, kakain na tayo.
Dito sa Try.
Hmm?
Dito sa Try, balay.
Oo. Papasyal siya dito.
Opo.
Okay. Sige. Oh, blow the Candle na again.
Oh, sige.
Yay!
Kakain na! Kain na tayo! Bigyan mo siya pagkain niya, Nancy. Ay, ano,
Ay, hindi ka ako, ulam ko, apang.
Ha?
Ayaw ko yan.
Ano gusto mo?
Ulam.
Ha? Ito, chicken, oh.
Sa shoe yan pa.
Ha?
Sa shoe.
Chashu?
Sa nagdala yan.
Ha?
Kasama ka na.
Ito, oh, chicken, oh.
Ayaw ko.
Masarap. Tapos may spaghetti.
Ayaw ko yan.
Pampahaba ng buhay.
Walang loloko ka lang din naman yan eh.
Spaghetti to.
Sa shoe.
Hindi, o, tinan mo, ang sarap.
Bisan pa, sa shoe pa rin.
Ha?
Sa shoe.
Ano sa shoe?
Tuna ko. Sa nagdala, sa sila lahat.
Okay, tapos Tapos may ice cream.
Si auntie, si nanay, hindi.
Ano gusto mo? Ito, Vanilla ice cream, oh.
ulam.
Bawal to, mga kababayan, pero birthday niya eh. Kaya, yay!
Pahingi na lang kami niyang ice cream ho.
Oh, pero kain ka muna ng kanin. Kunti lang, be, na kanin siguro.
Baso lang ko.
Kumain na ba siya? I think spaghetti lang muna tsaka chicken. Wag muna yan. Pahinging plato. Yan. Spaghetti, ha?
Eh, hindi na. Ay, ice cream ako, ah.
Ice cream daw. Ha? Ha?
<laughs> Mga bibit na, luto na yan.
Ito, masarap, chicken.
Oo.
Okay.
Yan po, sa ice cream.
Oo, sige, chicken ka muna. Kakain tayo kasi birthday mo, kakain kami.
Kasi butang mo lang doon.
Ha? Ibutang lang?
Tapos, ayaw ko na.
Ayaw mo na,
kasi hindi. Mayroong mas, may ano, ang tiyan po pa.
Masarap.
Sa ilo ako pa.
Ha?
Masira lang yun sa kuwa pa.
Masira yun? Bakit?
Tumalab yung kuan. Yung heartbeat dito umakyat.
Eh, lalo kang mahirapan pag ice cream.
Ice cream na lang pa.
Payagan kita sana, pero kainin mo muna to.
Hindi Oo, ako.
Oh, pero isabay mo to, ha?
Hindi na pa, mamaya na lang. Pang lalakad pa tayo pa.
Oo. Hindi, kain muna tayo.
Pang lalakad tayo. Pang, i-ano mo na siya, pati siya. Ibiyahe mo na Nasusuka pa.
Ayaw ni, no, Maylin?
Baka daw siya may regalo, siya daw po wala.
Eh, hindi pa naman niya birthday.
Sabi ko nga, eh, May handa kayo sa kanya.
Papuntahin mo na diri.
Sabi ko, wala yung birthday mo eh. Ayaw niya. Hindi nag-iiyak.
Ayaw mo. Pag birthday niya, paghanda rin natin siya. Sino si Maylin?
Parion nimo dira.
Ha? O, paupuin mo daw dito.
Tapos papilion siya kung sa iyang gusto, pahawakon dira dyan, pakuan pa, paharapin na sa pagkaon.
Isip din niya si Maylin.
Oo.
Kasi Maylin Palawan.
Ito sa'yo, ay.
Papa, kasi naglalaway Dili mo biglang
O, kain na, kain na, kain na kayo. Kain tayo.
No? Hindi pa kami kumakain, mga kababayan, mga kabarangay. <clears throat> Pasensya na po kayo.
At saka siya, Papa.
Medyo late po yung dating namin kasi.
Saka Tsaka siya din pang nag-iba yung lawas kadalaw kami.
Oo.
Ikaw ang hindi.
Oh. Pag birthday niya, paghanda rin namin. Kasi ngayon, birthday niya.
Tulo kami pa. So, na.
Si Mylene sa January pa.
Doon kakain sa pagkaunan pang.
No? Yun.
Ibiyahe. Opo.
Late na kami, mga kababayan, nagpunta rito kasi may pinuntahan kami sa Lucena kahapon. Bali, alas 12 ng gabi kami nakauwi. Kaya ayun, tawag nito. Pero nakahabol pa naman. No? Kaya kain tayo.
Ito po yung isa kanina. Umiyak siya kanina umaga.
Oh, bakit daw?
Umiyak po talaga siya. Kasi tinawagan siya po ni Rose, tapos binati siya.
Oh.
Tapos yung umiyak talaga, tumulo yung luha niya. Tapos sabi niya, sana daw meron kayong salubong sa kanya kasi birthday daw po niya.
Oh, so happy ka na ngayon, may handa ka na sa birthday mo. Happy?
Maraming salamat, Jollibee, Goldilocks. Maraming salamat, Spaghetti Sauce. Maraming salamat.
Oh.
Daddy Frankie, huwag pasalamat ka rin.
Maraming salamat, Daddy Frankie.
Tsaka sa kanila, oh.
Team Daddy Frankie. Sa kanila, mag
Maraming salamat, Kuya. Maraming salamat, Kuya.
Kuya Sam.
Masayahin.
Hindi mo sanay. Yung street dito yan.
Si Kuya Sam.
Maraming salamat, Kuya Sam. Maraming salamat.
Kuya Rab.
Kuya Sam. Maraming salamat, Kuya Sam.
Kay Kuya Rab.
Maraming salamat, Kuya Rap. Maraming salamat.
Risky. Kuya Kuya Yuri.
Siya, siya. Aw. Maraming salamat, Kuya Yore. Maraming salamat, Kuya Rizky.
Wow!
Maraming salamat, Kuya Rap.
Oh, ang galing, no? Naka, ano, tagos sa puso kahit after all ng kanyang kalagayan, alam niya mag-thank you. Kay Manang, thank you din. Thank you rin kay Manang Marites.
Opo.
<laughs> Alam niyo, mga kababayan, wala akong wish, pinagpipray. Sana mapagaling talaga natin siya. Ayun. Huwag po kayo mag-alala.
Painom akong kokpang.
Huwag po kayong mag-alala, mga kababayan. Naka-schedule na po ang
Ang barko.
Ito ay check up po ni Nancy. Nasa private na po kami nagpunta para mabilis at hindi pumipila ng matagal. Ayan, i-update ko po kayo. Abangan nyo lang po, mga kababayan.
Hindi pa kasi ako nakatulog ng maayos pang pag nangantok sa kanina, tapos papunta pa daw kayo. Napunta pa lang.
Oo, pasensya ka na kasi ano,
Tapos natulog, nagpahiway ng pahuway, nagbis na ng bis.
May pinuntahan pa kami, no? Okay.
Ano ba yung pinuntahan pa man?
Ay,
Api, oh, kain na, kain na na.
Ito sa'yo.
Kain na na.
Ano man na ayaw.
Kain na na. Gusto ko rin ice cream. No? Ice cream kami ni Nancy. Ha? Hindi. Okay na dito.
Ayan ko, ayan ko.
Oo. Kainan na. Kainan na. Si Mylene nagsisinti, mga kababayan, kasi hindi pa niya birthday. Kaya lang nagwawala.
Kain tayo. Kain tayo.
Rizky, kain na. Abayan nyo kami.
Tawag mo ano?
Birthday celebrant. No? Pag-i-slice natin yung birthday celebrant. Ano ang tinidor niya? Yay! Kain ka. Ito masarap. Yay! Di ba? Sorry guys. Wala munang bawal. Cheat day kasi birthday niya. No?
Mm-hmm.
Oo.
Tapos pa na ano na nga yung birthday.
Kagaya ko. Kain muna ako.
Tapos yun na nga yun. Yun na nga yun. Yun na yung kanina.
Kain ka muna.
Nasaan si Dug? Ayun.
Hmm? Kailangan ikaw ang unang susubo. Ha? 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 Yay! Oh, isa pa, isa pa.
Alam mo si Dog.
Hindi, mamaya na si Dog. Matamis, bawal. Ah, chocolate bawal kay Doggy. Diba? O, hawakan mo to. Hawakan mo, hawakan mo. Busin mo.
Bigyan mo mo si Dog, ilapag mo dyan.
Bawal kay Doggy to.
Bisa kung sa nga pagkaon, bigyan pa rin siya. Oo na ba?
Tawagin mo nga si Mylene dito.
Ay, tasty.
Gutom kami, mga kababayan.
Ah, mahilig talaga sa kuan.